Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman po usapan ang madalas po nating naririnig sa ating mga construction project. Madalas po tayong nakakarinig ng tinatawag na retaining wall at ng shear wall. So yan po ngayon ang ating pag-uusapan kung ano ba ang pagkakaiba ng dalawang ito at kung para saan ito ginagamit. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Bago po natin pagpatuloy ang ating talakayan tungkol sa bagay na ito, so lilinawin ko lang po. So bakit magtatanong ang iba, bakit kailangan ko pa itong ipaliwanag, no? Para sa akin, bilang humahawak po ng isang construction project, malaking bagay sa akin na dapat yung bagay na sinasabi ko ay kaya kong gawin, no? Kaya kong i-execute. At the same time, kaya ko rin ipaliwanag sa mga kasama natin. So, para sa akin, naniniwala po ako na kapag alam natin ang ginagawa natin o alam natin kung para saan ang ginagawa natin, na-execute natin ito ng tama. Kadalasan po kasi naririnig natin sa mga kasama natin na gumagawa, tama na yan, okay na yan, pwede na yan. So, pagka ganun po ang mangyayari, lalo't ang pag-uusapan natin ay tungkol sa retaining wall at saka sa shear wall, no, ay hindi po pwedeng basta na lang natin sabihin tama na yan. Unang-una, kaya ko kailangan maipaliwanag ang bagay na ito para at least magkaroon din po ng idea yung mga kasamahan natin kung para saan natin to gagawin. Kasi pag alam mo kung para saan ang iyong ginagawa, no, mauunawaan mo kung tama ba ang ginagawa mo, kung meron pa bang kulang. Kapag ka naiintindihan mo kung para saan ang ginagawa mo. So magpapatuloy na po tayo. Ngayon natin na pong pag-uusapan ang pagkakaiba ng dalawang bagay na ito, no, ang reinforced concrete na retaining wall at ang reinforced concrete na shear wall. So ibig sabihin, ang mga bagay na ito, ito po ay gawa sa konkreto. So unahin po natin ang retaining wall. So coming from the root word retain or retaining, ang ibig sabihin po nito, tayo po ay gumagawa ng isang wall, no, o ng isang pader na ang purpose po nito ay para ma-retain o mapanatili ang pwesto ng lupa kung saan man siya nakalagay. Halimbawa po, kung tayo po ay magtatayo ng isang structure, tapos ang structure po natin ay hindi pantay o yung lupa na pagtatayuan ng ating structure ay hindi pantay. So ang gagawin po natin yan para makuha po natin yung elevation o maging pantay yung paglalagyan ng ating structure, gumagawa tayo ng retaining wall. Pwede po yung gawa sa hollow blocks, no? Pwede din po yung gawa sa riprap o sa mga adobe na pinagpatong-patong. Pwede rin po yan gawa sa buhos. So depende po yan doon detalye ng inyong plano kung ano ang nakalagay doon para kung kayo po ay gagawa ng isang retaining wall. So yun po ang gamit ng retaining wall para po mai-retain yung lupa o para hindi po gumuho yung lupa na pagtatayuan ng structure. Isa pa po sa halimbawa ng retaining wall, no, ay ang inyong swimming pool. So kung makikita po ninyo sa inyong swimming pool, no, pagkatapos po niyang hukayin ay binubuhusan yung gilid, or di po kaya yung iba ang ginagawa ay nilalagyan ng asintada. So yun nga po, paiikutan po nila yung butas ng swimming pool ng mga retaining wall. Isa po sa mga popular na halimbawa ng ating mga retaining wall, no, ay yung ating rice terraces. So kung makikita po ninyo, may mga pile o may mga riprap sa gilid ng rice terraces para hindi gumuho yung lupa. Isa pa po dyan na halimbawa ng ating retaining wall ay yung kung inyong makikita doon sa Igorot Stone Kingdom sa Baguio. So gumawa din po sila ng napakalaking retaining wall, no? Ganun din po yan sa yung kalsada naman po, no, yung mga papunta ng Bicol sa Bitukang Manok, makikita nyo po on both side, no, nilagyan din po nila ng retaining wall para hindi po gumuho yung lupa. Ang isusunod naman po natin ay ang shear wall. So madalas po natin yang naririnig sa construction. Sasabihin ni engineer kay foreman, o foreman, magtatayo tayo dito sa part na to ng shear wall base doon sa plano. So tayo madalas nating naririnig, madalas tayong gumagawa ng shear wall, pero dapat nating maunawaan para saan ba yung ginagawa natin, no? Kung para saan ba ang shear wall. Disclaimer po, ang video pong ito ay hindi po para pag-usapan ang tungkol sa technical na bahagi ng shear wall kasi po ang design at saka yung location ng mga shear wall, no, ay hindi po para sa atin yun para i-discuss, no, kasi ang gumagawa po ng design ng shear wall, ang gumagawa po ng specification ng shear wall, no, kung saan yan nakapwesto, kung gaano kakapal, kung gaano kalaki, may design po yan. So dinidesign po yan ng mga structural engineer. Dito po sa video na to, pag-uusapan lang po natin kung para saan po ginagamit ang shear wall. Base po sa NSCP, no, na sinasabi po ang gamit ng shear wall, no, para ma-provide o ma-resist ng structure ang lateral forces. So ano ba yung mga lateral forces? Ang isa sa number 1 na halimbawa dyan, yung hangin. Tapos pangalawa po, yung lindol. Yan po yung mga tinatawag na lateral forces. So pagka meron po kayong shear wall na tinatawag, kumbaga po pag halimbawa, ito po yung structure. Pag iyan po ay nahipa ng malakas na hangin o yan po ay nagkaroon ng lindol, ang mangyayari niyan, gumaganon po ang structure.
no? So ngayon po, nagdi-design po ang ating mga civil engineer, no? Nilalagyan po yun nila yan ng shear wall. Yung shear wall po na yan, para po makatulong doon sa structure niya na mai-resist niya yung lateral forces o yung pag-uga ng structure, no? Kumbaga yung pwersa ng lateral forces ay hindi niya na po ibabato doon sa ating mga column at saka sa ating mga beam, no? Ang kakargahin na lang po ng ating column, ang kakargahin na lang po ng ating beam ay yung mismong load ng bahay. Hindi niya na po kakargahin yung lateral forces na sinasabi natin. Sa paglalagyan ng elevator, nagkakaroon po yan dyan ng tinatawag na elevator shaft o tinatawag na core wall. Yan po, no, ay dinidisenyo po yan. Hindi lang po natin basta sasabihin na ay dito ang pwesto niyan, dito ang pwesto niyan, dito ang pwesto niyan. Dinidisenyo po yan ng ating mga structural engineer. So, yun lamang po ang sinasabi ko sa inyo, no, kung para saan ginagamit yung dalawang bagay na ito. Ano ba ang pagkakaiba ng retaining wall? Ano ba ang pagkakaiba ng shear wall? Kasi madalas nating maririnig, gawa tayo ng retaining wall. O minsan sa mga kasama natin, anong ginagawa ninyo? Gumagawa kami ng shear wall, gumagawa kami ng retaining wall. Pero kung makikita mo, ay hindi naman po shear wall ang kanyang ginagawa. Retaining wall lang po ang ginagawa niya, no? Gumagawa po kami ng retaining wall, pero kung makikita mo, nasa taas, nasa loob ng bahay. So hindi po yun retaining wall kasi umangat na siya sa lupa. So malaking bagay din po yan, no? Kailangan maunawaan ng mga kasama natin sa trabaho, sa gumagawa, no? Para at least yung kaalaman ng isang construction worker ay napapataas natin, no? Masasabi natin na tayo pagdating sa ganyang bagay ay nauunawaan natin, hindi lang basta tayo gumagawa. Tatanungin, anong ginagawa mo? Gumagawa po kami ng retaining wall. Para saan yung retaining wall? Ewan, hindi ko alam. Basta sinabi, gumawa daw kami retaining wall. Sabi, ganito daw ang gawin. Sabi ni foreman, sabi ni engineer. Pag kayo, alam nyo kung para saan yung ginagawa ninyo, pwede nyong ipaliwanag yun. Kaya ito may retaining wall kasi para sa ganito yan. Kaya ito may shear wall para sa ganito yan. Naipapaliwanag nyo. At the same time, yung mga kasama mo sa trabaho ay natututo rin, no? May mga instances po kasi tayong naririnig na basta utos na lang ng utos. Gawa kayo retaining wall, gawa kayo ng shear wall, gawa kayo ng ganito, gawa kayo ng ganyan. Pero hindi na ipapaliwanag sa tao, hindi na ipapaliwanag sa mga gumagawa. Ngayon, dahil ang gumagawa ay hindi alam kung para saan yung kanilang ginagawa, hindi nagagawa ng maayos, hindi nagagawa ng tama. Kaya para sa akin, pag ako nasa site, no? Pinagsisikapan ko hangga't maaari, itinuturo ko sa mga kasamahan ko sa construction, tinuturo ko sa mga tao natin, no, kung para saan ba yung ginagawa nila, para at least kahit wala ka, pwede mo siyang iwanan, alam mo may execute niya ng tama kasi nauunawaan niya kung para saan yung kanyang ginagawa. So, ini-encourage ko po kayo na ituro natin sa mga kasamahan natin kung para saan ba yung ginagawa. Ituro natin kung anong kahalagahan nito. Huwag lang sasabihin gawa ka ng ganyan, gawa ka ng ganito, no? Para at least nagiging edukado yung kapwa nating construction worker pagdating sa ganyang mga bagay. Muli, paalala ko po sa inyo, lalong-lalo na po itong retaining wall, hindi ko po kayo binibigyan ng kung paano i-design. Hindi ko po itinuturo sa inyo kung paano i-calculate, no? Kasi kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo, ang calculation, yung design, no, kung saan yung mga placement ng ating mga retaining wall na ganyan, yung placement ng ating mga shear wall na ganyan, no, ay dinidesign po ng mga structural engineer yan. Liliwanagin ko po kasi baka po mamaya may magsabi, hindi ka naman civil engineer, ba't ikaw nagpapaliwanag niyan? O, kasi marami po tayong naririnig na ganyan ng mga komento ng mga viewers natin. Civil engineer ka ba? Ba't mo pinaliliwanag yan? So siguro naman po, doon naman po siguro hindi ko naman po kailangan maging civil engineer para ipaliwanag po yung pagkakaiba ng dalawa. As long as yan po ay base po sa kung anong nasusulat sa NSCP, no? Wala na po tayong pag-uusapan doon. At sa muli, yun nga po, dalangin ko po sa inyo na ang video pong ito ay naliwanagan kayo, nabahagi ko po sa inyo, at at least makatulong tayo sa mga kapwa natin, mga construction worker na mapataas pa yung antas ng kaalaman, no? Kumbaga, hindi lang habang buhay tayo na ganito na lang ang ginagawa natin, no? Nagkakaroon din tayo ng mga ibang idea pagdating patungkol sa construction, no? Napapaunlad, napapalago natin, no? Hindi lang po yung skills natin, maging yung mga kaalaman natin tungkol sa mga bagay na ito. Para at least pagdating ng panahon na kayo naman po ay luluobin ng Diyos na makahawak din po ng project, hahawak din kayo ng tao, ay maibahagi nyo rin sa iba yung mga natututunan natin. No, marapat din po kayong magtanong, no, kung kayo po ay may mga kaibigan ng mga engineer, no, para at least maging maliwanag sa inyo, no, maging malinaw sa inyo at maipaliwanag sa inyo ng maayos ang lahat ng mga bagay na ginagawa sa isang construction project. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.